Labis na ikinalungkot ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagkamatay ng tatlong mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc. Sa kanyang official X account, sinabi ng Pangulo na iniimbestigahan na ang insidente para malaman ang detalye at kung ano ang nangyari sa banggaan ng fishing boat at hindi pa matukoy na commercial vessel. Ayon kay Pangulong Marcos, nagsasagawa ang Philippine Coast Guard ng backtracking at tinitingnan ang lahat ng barko sa lugar bilang parte ng investigasyon. Tiniyak ng presidente sa mga biktima, kanilang pamilya at sa lahat na gagawin ng pamahalaan ang lahat para mapanagot ang responsable sa naturang maritime incident. Sabi ni P B B M, hayaan ang Philippine Coast Guard na gawin ang kanilang trabaho at investigasyon at iwasan ang mga espekulasyon. Tiniyak rin nito na bibigyan ng kaukulang suporta at tulong ang mga biktima at kanilang pamilya. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.